Ayoko, hindi na nga.
Ikaw, maglakad kasi maayos ikaw, parang tomboy.
Hindi na ako makapaglakad ng maayos.
Ito, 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 ito.
Nagkatuwaan na yung ano magkapatid ah.
Ah, ito, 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 ito.
Ipadayon na ninyo yung gibuhat. Ah, pwede ra ba itong kalataw? Mura na tag na ay kuan.
Go, go! Isuot mo yung palda.
Mura na tag na anay ukay-ukay.
Suotin mo! Bilis!
Wait.
Bilisan mo!
Eh, bisa mo.
Mamaya.
Ayo. <laughs>
Dali mo na.
Bilisan mo na, i-try mo na!
Go, yeah. Dali.
Pansin na nga lang.
Ay, uwi. Pagdali.
Dali.
Ayaw, mapost sa Facebook.
Oh, hindi.
Hindi ko to ipopost sa Facebook, popost sa YouTube.
Iyan.
Oh, yeah.
YouTube, YouTube.
Bilisan mo.
Ayoko na.
Tangi, hindi yan makikita ng ano, ng, ng maraming tao sa Facebook.
Tingnan mo, parang tomboy.
Tingin.
Mamaya na, mamaya na. Suotin mo muna yan.
Patayin mo na ako.
Mamaya na, para exciting nga eh.
Ayoko na.
Go!
Go.
Ayoko.
Bilisan mo na! Susuotin mo lang.
Patingin mo na ako.
Tingnan mo. Parang tomboy.
Yeah, yeah, go, yeah, yeah. Dali.
Ano ba yan?
Yung kanina.
Go! Game!
Wag!
You know.
Oh, sandals.
Ate, ate, dali.
Bilisan mo!
Ayun, oy, nag, nag, naglakaw-lakaw. Manghihi na di aron sa sanina.
Go, uy!
Oy, asa ka pa dong?
Bilisan mo na!
Ang pangit ng palda.
Maili, maili, maili.
Dali mo.
Tingnan.
Dali.
Tarunga, tarunga og sulob.
Lang. Ako na.
Sai!
Ayan. Ay, kuya. Eh.
Hindi kasya.
Eh, dalian mo.
Yan!
Hindi nga.
Uy, kasi ang...
Noon mo nga kanina eh.
Kasi ang...
Nakaganon, nakagan, nakaipit siya sa ganito ko.
Dali.
Yung shirt mo. Yan.
Magpansit na lang ta siya eh.
Uy, suotin mo yung sandal.
Go.
Hindi ko mga itong ano, bayad kay ano, kay ate.
Ay, sandal. Ayun o, suotin mo.
Ah, suotin mo. Ayun o.
Huwag yan, yung maano, yung mataas. Ang pangit yan.
Ah, dali. Ah, very good. Yan.
Di man na sakto niya, god.
Lakad ka sa labas, lakad ka sa labas, lakad, lakad, lakad.
Ha?
Yan.
Lakad ka sa labas doon. Doon, sa may sala.
Five.
Ay.
Gusto mo maglakad ka doon.
Ayun, yun.